Mga kabusing, maghunt tayo ng gagamba. Solo hunt lang, mga kabusing. Dito lang oh. Ayun. Solo hunt lang muna, mga kabusing, kasi si Bayaw inutusan pa. Ano, <clears throat> mamaya pupunta na si Bayaw dito. Solo hunt lang muna, mga kabusing, ha. Sa mga bagong subscriber natin, sana suportahan nyo pa rin ang channel natin, mga kabusing. Mag-hunt tayo ngayon, solo hunt lang. Okay, samahan nyo ako, mga kabusing, sa pag-hunt ng gagamba. Ayan, dito lang. Sa ibang spot na naman, oh. Hindi tayo nag-hunt kanina, mga kabusing, kasi mainit. Ayan, may araw pa oh. Maaraw pa ngayon. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong sapot dito oh. Hindi masyado pa maklaro, mga kabusing, pero yung sapot kitang-kita oh. Ayan. May sapot pa dito oh. Hindi masyado maklaro, mga kabusing, pero sundan natin. Ito sapot oh. Yan, sapot oh. Yan. Yan, pag igalaw natin yung sapot, mga kabusing, gagalaw din yung ano, yung tuyo na hagunoy oh. Ayun. Wala tayo nakadala ng gloves, mga kabusing, kaya hindi maklaro. At saka palubog na ang araw oh. Ayan, dito may nakita tayo dito, mga kabusing. Sapot. Ayan, dito. Hanggang dito oh. Ayun. Yan, sapot oh, mga kabusing oh. Tingnan natin, maraming tuyo na dahon dito. Dito sa taas, tingnan natin. Wala. Dito wala pa rin mga kabusing. <clears throat> Wala siyang pababa na sapot, mga kabusing. Ayan. Dito lang hanggang dito. Tingnan natin.
Wala. Ay, ayun. Ayun ang gagamba oh, mga kabusing. Dumaan pa siya dito oh. May ibang gagamba dito. Ayan, anong klaseng gagamba to? Iba siya. Yung gagamba nakita na natin oh. Nandito lang. Ayun. Ayun, natanggal ang dahon. Ayun, mga kabusing oh. Halika, boy. Yun. Gandang gagamba. Oh. Yan, bumalik. Bumalik siya, mga kabusing. Ayun, bumalik. Nasa ano siya, sa kanyang sapot, yung dinadaanan niya. Okay. Ayan, bumalik yung gagamba, mga kabusing oh. Yan, bumalik siya. Wow, gandang gagamba to. Team size lang, mga kabusing ha. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may naspatan na naman tayong sapot dito. Yun oh, dito. Napuputol natin, mga kabusing, kasi nadaanan natin, punta tayo dyan. Karugtong niya dito, mga kabusing. Baka nandito yung gagamba. Kunting sapot lang. Hanapin natin. Ayun, may sapot dito. Dito sa itaas, wala. Wala, mga kabusing. Wala. Pababa, walang pababa, mga kabusing. Yung sapot niya dito lang hanggang doon. Baka may gagamba. Ay, ayun. Ayun ang gagamba, mga kabusing oh. Nasa ilalim. Yan. Nasa tuyo na dahon. Ayun oh. Ayun, mga kabusing oh. Nandito. Oh. Ay, tala siya, mga kabusing. Yun oh, tala. Di masyado maklaro, parang blurred yung camera natin. Ayun.
Yun, tala na TM mga kabusing. Parang blurred. Ayan. Yun, ang gagamba mga kabusing. Ibang klaseng tala to. TM size lang oh. Gandang gagamba. Balik lang natin mga kabusing kasi maliit. Hindi kalakihan. Yung tamang sukat lang yung kunin natin mga kabusing. Diyan ka lang boy. Ayan, lumabas na yung gagamba. Okay. Hanap pa tayo ng iba mga kabusing. Hindi pa dumating si Bayaw. Okay. Ayan mga kabusing, ito yung spot natin. Hanap tayo dito pag meron ba. May gagamba ba dito? Yun, may araw pa. Alas 5 pasado na ngayon mga kabusing. Pero maaraw pa. Sana hanap tayo dito. Kung may makita ba tayo. Ayan, dumating na si Bayaw. <laughs> Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba oh. Kitang-kita na siya mga kabusing. Yun, ito yung napansin natin kanina. Ayan oh. Tapos yung gagamba, nandyan lang siya. Dito lang siya nakatira sa maliit na hagunoy mga kabusing oh. Ayan. Ito yung sapot niya oh. Ayan. Palubog ng araw mga kabusing. Yun ang gagamba oh. Kitang-kita. Nasa ilalim lang ng tuyo na dahon mga kabusing. Ayan. Hindi masyado maklaro. Ayun. Ayun mga kabusing yung gagamba oh. Yan. Lumabas na yung gagamba. Gandang gagamba to mga kabusing oh. Okay. Kunin natin mga kabusing. Yun. Ganda oh. Yan, gumalaw. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Asa ting? Ah, dere. Nagalaw daw ni Bayaw mga kabusing yung gagamba. Yan. Walang sapot daw. Kakita lang niya dito. Saan ba yun?
Yun oh, yung sapot niya mga kabusing. Hindi na makita masyado mga kabusing kasi palubog ng araw. Ayan. Hindi na yung makita yung mga sapot. Ayan, yan, sapot yan mga kabusing oh. Ang gagamba ng dito lang oh. Ayun. Ayun, ang gagamba, nagalaw ni Bayaw. Team size lang mga kabusing. Yan. Gandang gagamba yan. Yun. Nagalaw ni Bayaw. Halika boy. Eh. Halika boy. Yan, tumakbo. Kasi yung mga dahon lang inahanap ni Bayaw kanina mga kabusing. Tapos yung gagamba dito lang. Ayun oh. Halika boy. Ayun. Hirap. Hirap hawakan, tumakbo. Ayun, ang gagamba. Tumakbo na naman. Oh. Ayan, TM size lang mga kabusing. Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba dito. Ayan oh, nasa ilalim. Sa ilalim mga kabusing, palubog ng araw. Hindi masyado maklaro. Wala tayong flashlight na dala. Yan, nandito yung gagamba oh. Ayan. Yan ang gagamba mga kabusing oh, nasa loob. Ayun. Ayun ang gagamba. Gandang gagamba mga kabusing. Ayun oh. Dito lang nakita natin mga kabusing yung sapot dito at saka dito. Ang gagamba. Ayan. Medyo TM size pa siya mga kabusing oh. Yan. Tumakbo. Ayun.
Kunin natin. Ayan. Yan. Sana yun. Ayun, mga kabusing, tumakbo sa katawan natin. Sana yun. Ay, ito. Ayun. Gandang gagamba. Eh, bumalik oh. <laughs> Bumalik siya, mga kabusing, tapos tumakbo. Yan. Sana yun. Ayun oh. Tumakbo ang gagamba. Okay, kunin natin yan. Mga kabusing, habang pauwi na kami, mga kabusing, may nakita pa kami dito. Yun, sapot. Hindi pa nakabahay, mga kabusing. Saan kaya yung gagamba? Saan kaya si gagamba? Pababa, wala. Ay, ayun. Yun, mga kabusing, oh. Yun ang gagamba. Ayan. Yun, natutulog. Tigre siya, mga kabusing, natiim. Yan. Gandang gagamba yan, oh. Wow, kunin natin yan. Kunin natin yan, mga kabusing. Hindi lang natin pagapangin dito. Mga kabusing, pauwi na kami ni Bayaw. Ayun oh, palubog ng araw. Ano, medyo hindi na maklaro yung mga sapot, mga kabusing. Wala kaming dalang flashlight kaya umuwi na lang kami ni Bayaw. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin ha, mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, may nakuha tayo, konti lang. Maraming salamat sa panunood. At saka sa mga bagong subscriber natin. Huwag kayong magsawa sa ating channel, mga kabusing. Suportahan nyo sana. Okay.